Sa amin naman, wag lang ikalat. Kasi nga ang mahirap is yung
Oo.
Huwag na i-post.
hindi pa niya alam kung ano nangyayari sa mundo, tapos pag naglalaro sa park or nasa mall, yung nilalapitan na yung minsan kasi kawawa yung ganun, and lalo na hindi pa developed yung personality, baka iba yung effect sa kanila, yung exposure sa sa social media, yung at least
Yeah. Mm.
Kaya nga.
kung yung may malay na siya, kung sabihin niya gusto niya magpa-picture, gusto niya i-post, y- yung decision na niya, yung aware na siya na ano yung implication. So pag lumabas yan, kilala ka na kagad niyan sa sa la- ng lahat ng tao. So, yun, so of course it comes with security na rin na 'di ba, ang daming pag nasa, 'di ba, pag yung sa
Scammer.
A I, mga ganyan.
yung pagkilala kasi yung anak, 'di ba, parang syempre
Ngayon nga may baby pics tayo.
Ginagamit.
pwede mong gamitin eh. Kasi kung hindi kilala din, okay lang dahil 'di ba, wala kang maloloko. But if kilala yung face, gamitin lang sa iba, um, yun yung yun yung risk doon. So so yun, I hope everyone understands that part naman, and for sure, like kung sila rin yung maging magulang, uh, they'll also come into that decision na iba-iba na yung panahon natin ngayon eh. Dati kasi picture lang, nasa naka-print lang, di ba? Ngayon, pwede mo nang ikalat sa buong
Yes.
Yeah.
mundo. So, I guess that's being responsible na rin as parents na ayaw namin balikan din kami ni Maria pagdating ng panahon na um, wala eh, parang
Mm.
In-expose na ako, mm.
wala na akong buhay eh because um, parang extension lang ako ng buhay nyo. So, kawawa naman, and that's what we want to what we want to protect. I mean, mahirap, like what you asked nga, pero uh, yun yun, parang part ng ano yan, uh, responsible parenting uh, na as individuals na, na nasa public eye.
Yeah.
Mm.
Mhm.
Pero darating naman tayo sa panahon na yun, na parang gano'n.
Pag ano, sinabi niya, kunwari pag six, seven years old siya, "Mama, I want to have my own TikTok or
Wow.
<laughs> Mga ganung
Wala na,
Instagram."
taon pa, Maja, mga
oo.
Ha?
Ang tagal.
six years old pa?
Hindi, siya eh, siya magde-decide eh.
Ah, siya,
Ah, okay.
Oo.
okey. So, until hindi siya nag-decide, hin hindi niyo ilalabas?
Kunwari, may show ako, "Mama, I want to dance with you."
Oo, yung parang kumbaga dapat may special
Alam mo yun, yung siya, it should be hers.
Awareness.
reason, yung awareness,
Oo.
Okey.
Mm.
yung ano, yun yung mas sa amin eh.
Actually sa Korea nagagawa naman 'yan.
Marami yun ang tinurn down ng mga endorsements. Yes.
Pero,
Marami rin.
Na kailangan yung ano, face.
so magno-no muna kayo ng mga endorsement.
No, kahit nag kahit sabihin na name your price, sorry, hindi po talaga.
Mm.
Pero alam ko kinuha siya ng isang, ah, diaper ba na kahit
Yes.
Pero meron pa rin, 'di
Kahit
legs lang niya ang
ba?
pata lang.
oo, correct, 'di ba?
<laughs> Pata lang.
At nag-renew.
Oo, oo, ay taray, oh.
<laughs>
Kahit pata lang,
Oo
Pero,
nag-renew.
nga.
pero super cute na yung anak niyo.
Thank you.
May mga nagsasabi.
As a mama, yes. Bilang mama niya, yes.
Akala ko as a mom, coming from mom.